So guys, hindi na kami mag-i-intro. Kaya ang kwentong ito ay baklang bugbog sarado. 1, 2, 3, go! Round!
Ako ano yun? Ano ni Inay? Sino bakla ba ito?
Kilala yun niyo.
Ah, pakaganda!
Tropa mo yun, yung Yumi. Ah, Yumi, tropa mo.
Oh my God!
Ah, biyang. Ah, oh, diba? Yung ginawa.
Saan kaya ang anak ko? Siguro nandun yun sa ano, ba? Sa kwarto ng mama niya. Ay, wala. Ay, pag doon lang ito, papaluin.
Hoy! Ah! Itay! Pagod na, pagod na, pagod na ako! Ang pera natin! Basta na ubos pera pesa ko! Ubos na ubos! Itay! Huwag mo akong saktan! Pagod na, pagod na, pagod na ako! Ang pera natin, hindi basta-basta nauubos! Pero ang pasensya ko, ubos na ubos na! Pero bakit ka na sa mundo? Ang mga bakla mayaman tayo, hindi! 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 Itay ah, pasensya na. Ganito lang ako. Bakla lang ako. At higit sa lahat, mahirap lang tayo. Pero pasensya ka na ulit ha. Pero akong bahala, itatayog ko ang buhay natin para maging mayaman tayo. Hindi dahil bakla lang ako, wala akong mararating sa buhay. Pasensya na ha.
Nakalipas ang maraming taon, ang bakla ay mayaman na at may-ari siya ng CLO o bangko. Go!
Asan yung pinapahanap ko sa inyo na tatay ko? Hindi niyo pa na ba nahahanap?
Hindi po po, di pa po, ma'am, sorry oh. Hanapin po namin, hindi po kami susuko.
Sige, hanapin niyo na. Di kayo aalis sa bahay na to?
Sorry, oh, tama
Di kayo aalis sa bahay na to?
Hindi, oh, hindi. Ah, sorry, oh.
Huwag kayong pupunta dito. Ah, patay na yan. Tara na.
Madam, madam, meron na pong update.
Puntahan niyo na. Go to the car! Bilis!
Sige oh, sige oh.
Bilisan niyo na! Ay, ano ito? Security guard. Itay! Itay! Bakit mo ako iniwan? Sino nagkakagawan sa'yo nito? Siguro ang manager mo!